Ayan? Ay, napulot ko lang dyan sa tabi-tabi habang ako'y namamasyal. Sanggaling. Eh, eh, sabi ko naman nga sa'yo, napulot ko lang dyan sa tabi. Yung tatao. Ah! Tatate, may aksidente na laban. Ikaw talaga? Wala ka kusensya, no? Naaksidente ni mga tao na naawa pa? Magkano yan? 400. Hadid tayo. Ah, lard. Tsubugoy niyan? yan. sa loob. Ikikwento ko sa'yo. Isipin mo ha, ang dami-dami nakuha ang kayamanan ng tsubugoy mo habang namamasalang at nagpapahinga dyan sa may baba. Talaga? Patingin naman, Oh, oh. Mm. Uh, Tinan mo, tinan mo. Wow! Oh. Oh. Wow! Ang dami-dami naman ito. Ano kaya maganda dito? Sige na naman oh. Siguro bagay sa. Eh akin. hindi pa babagay sa sa'yo 'yan kasi hindi ka pa dalaga eh. Eh dalaga na naman ako, eh. tingnan mo. Oh, oh, 'di ba? O oh, sige, sige, Ay, sige, alo, sige, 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 sige sa iyo 'yan. May bago na akong bag. Huh? <laughs> yay! Ah, maganda. <laughs> Ito pa maganda. Hey. Un pera. Ito, ito. Bariya. Bugoy, ikaw na muna. Bala dito, ah. Tulus lang ang may nila. Ano yan? Ay, napulot ko lang dyan sa tabi-tabi habang ako'y namamasyal. Ano? nga sa na pulot ko lang diyan sa tabi. Yung tata? Ah! Tatate, Ito aksidente na laban. Na Ikaw talaga? Wala kang kusensya no. Na aksidente ni mga tao na naawa pa? Magkano yan? 400. Hadi tayo. Ah, Clark. Oh, wag na wag mo na ulitin yun, ha? Nakakaya. Tatakbo pa naman ako mayor sa lugar natin. Mayor? Mayor, yung pera ko ibalik po! Ano, pare? Aligat. Aligat, aligat. Kamit, kamit. Akin. Akin na. Pare! Kailangan sila! Ayan siya! Mama! Mama, ako na lang. Hirap na hirap na ako, mama. Ayoko pa mamatay. <muching noise> Sandali. Huwag ka alis. Huwag ka alis.

Lima pa! Gulong-gulong! Lima pa tabi Ah! Uh, salamat ulit, ha! Baba.